Lalo pang pinadama ng mga kasundaluhan ng eighty-first Infantry Spartan Battalion at mga kadete ng Reserve Officers Training Corps ang tunay na diwa ng kapaskuhan sa mga lokal na mamamayan sa Camarines Sur sa isinagawang gift-giving activity kamakailan. Katuwang din ng mga kasundaluhan at kadete ang local government unit sa mga bayan ng Camarines Sur, maging ang opisina ni Senator Alan Peter Cayetano, Polytechnic University of the Philippines P U P Ragay R O T C, Eagles Club at Alfelor Senior Memorial College R O T C. Nasa isang daan at siyamnapu't tatlong pamilya mula sa iba't ibang bayan sa Camarines Sur ang nabahagian ng Spartan Troopers ng mga food packs, Noche Buena package, mga hygiene kits at tsinelas at iba pang pamaskong handog. Hindi alintana ng kasundaluhan ang layo maging ang putik at madulas na daan dala ng masamang panahon upang makapaghatid ng mga regalo at makapagbigay ngiti sa mga mamamayan ng Sitio Manlaya, Barangay Salvacion sa bayan ng Pasacao at Sitio Danawan, Barangay Tanag ng Libmanan. Nabahagian rin ng mga regalo ang mga mamamayan mula sa barangay ng Tampadong at Veneracion sa bayan ng Pamplona, Camarines Sur.
Ang eighty-first Infantry Spartan Battalion ay walang sawang makikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya at pribadong organisasyon upang lalong maiangat ang kalagayan ng pamumuhay ng mga lokal ng mamamayan sa lugar ng nasasakupan. Mula dito sa probinsya ng Camarines Sur, ako si Victor Bandibas Junior, ang inyong kaugnay.